Yun mga idol, magandang madaling araw po sa inyong lahat ngayon mga idol. So ngayon mga idol ay susubukan natin na maghanap ng gagamba, no mga idol. Sana makahuli tayo hanggang mamayang umaga mga idol, no. So ayan, samahan niyo ako mga idol ha. Mga idol, nandito tayo sa may tulay mga idol. Yung paninda ko mga idol, oh. Pandesal. Ito, ilog to mga idol eh. Yan, tignan natin mga idol. Yan, may nakita tayo dito mga lods. Ayan oh. Gagamba mga idol. Yan. Yan, wow. Pwede na to mga idol. Kunin natin mga idol. Pero parang alanganin doon sa dilawan mga idol. Kaya wag na lang natin kunin yan mga idol, no? Yan, hanap lang tayo ng iba muna. Palakihin muna natin yan mga lods. Yan. So ayan na mga idol, bali meron na naman tayo nakita dito sa spot na to mga idol. Ayun, nandun siya mga idol. So kukunin natin. Same area pa rin mga idol. Same spot pa rin. Ayun oh. Tignan mo naman. Oh, tabing kalsada pa rin mga idol. Dito pa rin. Sa area na to. Kung saan tayo nakakakuha ng mga gagamba. Grabe, hindi talaga nawawala ng gagamba dito mga idol. Ayun. Mukhang magandang klase ito mga idol. Itiman mga idol. Itiman. Itiman mga idol. Ah. Uy. Uy, kunin natin mga idol. Ay mga idol. Kunin natin. Kuha. Kuha mga idol. Hindi talaga mawala ng gagamba dito mga lods. Grabe, grabe talaga itong spot na to. Kung talagang sasadyain mo dito na mangilaw ng gagamba sa gabi, talagang makakarami ka. Tignan natin mga idol kung ano itsura nitong gagamba na to. Tignan natin. Kasi itiman to mga idol eh. Teka lang mga idol ha, papakita ko sa inyo ha. Ayan mga idol, papakita ko sa inyo mga idol. Ayun, gandang klase mga idol. Ore, nalaglag. Nalaglag mga idol. Yan. Magandang klaseng gagamba yan. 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 Yan.
Mga idol. O, di ba? Papakita ko lang sa inyo mga lods. Uy. Lagyan natin sa lagayan mga lods. Uy. Yan. So ngayon mga lods ay maghahanap pa tayo, no? Titignan natin kung mayroon pa. Sana makadagdag pa mga idol. Para may panglaban na naman tayo dun sa malaking gagamba. Itong nakuha ko ngayon mga idol ay ilalaban ko to sa Dilawan. Kasi yung Dilawan na yun ay undefeated pa yun mga idol. Hindi pa natalo yun. Merong mga maliliit mga idol, oh. Pero siyempre hindi natin kukunin. Dito yung ano, dito sa area na yun yung nakuha ko malaki mga idol, oh. Dito. Meron doon sa taas. Meron doon sa taas mga idol. Sa mataas. Taas. Dilawan pa naman sana yung mga idol. Try natin tignan mga idol. Teka lang mga idol. Try natin puntahan. Try natin akyatin. Uy, meron dito mga lods, oh. Kaso maliit. Ano? Maliit siya. Daming gagamba siguro dito pagka sasadyain mga idol na ano. Saan na yun? Ay, wala. Kala ko mayroon. Wala pala. Wala. Katakot siguro dyan mga idol, oh. Masukal.
Baba tayo, baba. Yun mga idol, bali meron na naman tayo nakita dito, no. Titignan natin mga idol kung okay to siya. Kung goods. Ayan, titignan natin. Sana ano, good size mga idol. Ito. Mga idol, oh. Yan, yan, yan. To, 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 to. Kita ba mga idol? Kita ba? Ayan. Ano? Ayan. Kaso parang hindi pwede mga idol. Maliit pa mga idol. Ayan. Paano ba mano to? Ayan. Ayan. Di pa pwede. Alanganin mga idol. Akala ko ano na. Good size na. Alanganin pala. Ano? Oh, kita mo mga idol. Oh, sa paglalako ko ng pandesal mga idol, at least kahit pa paano, meron tayong mga nadadaan ng gagamba. Diba mga idol? Sagot kayo mga idol. Ay mga idol, may nakita tayong gagamba mga idol na good size. Ay mga idol, oh. Yan. So pupuntahan natin yan mga idol. Kunin natin. Kunin natin mga idol. Pumasok na tayo sa bakod mga idol. Ay. Ano siya? Isa na yun. Ito pumasok. Ayun siya mga idol, oh. Doon siya sa bahay niya. Kasi pumasok siya. Ayan, mga idol. Yan. Yan. Kunin natin mga idol. So ayan mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol ha. Ayan. Wow. Ayan mga idol. Ayan. Magandang klaseng gagamba to. Uy, nalaglag mga lods. Yun oh.
Oh. Tulog.
Wala, hurot jud na imong pandesal dong.
<laughs> So ayun na mga idol, bali dalawang gagamba lang yung mga nakuha natin ngayon. Pero mga good size mga idol. Ayan. So abangan nyo mga idol sa next video namin. Ang paglalaban ulit namin ng gagamba mga idol. So bali ganun lang yung mga ginagawa natin mga idol. Pag nakahanap tayo ng mga gagamba, sabay ilalaban natin. So ayun lang, kung nagustuhan nyo yung video na ito mga idol, maraming salamat. At paki-share, like, and subscribe mga idol. Ayun. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Ay, sa mga nag-like pala at saka sa mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat ha, mga idol. Ayan, mabuhay po kayo lahat.